Ah, magandang hapon sa inyo mga idol. Ah, andito tayo sa Barangay Barukbok dito po sa Rizal, Santiago City. At pinuntahan po natin mga idol itong nabaha dito sa Barukbok mga idol. Kasi tabi po ng sapa itong tirahan po nila mga idol. Ito po yung mga bahay mga idol. At ito po yung sapa na inabutan po lahat ng mga bahay dito mga idol. Andito tayo ngayon at namimigay tayo ng relief good mga idol. Ito po yung bata. Dulas na mga idol. Buti nga't umapaw na po ang tubig mga idol. Ito yung bata. Napakalalim daw ang tubig dito mga idol. Ito po yung mga bahay po uh, nakatira dito sa tabi ng sapa. Halos nabasa ho mga idol ang mga damit nila mga idol. Kawawa naman po yung mga tao dito mga idol. Ito po yung bahay. Ito po yung bata po mga idol. Dumadaan po dito sa may tulay na kahoy na maliit mga idol. Ayan po, <laughs> naglalaro po mga idol. Namimingwit tong batang to. Ayan po siya mga idol. Ang lakas ng loob tong bata idol.